Tambayers, meron naman dessert na lulutuin namin kusinera. May stick ko siya mga tambayers. Tapos, nilusaw niya yung stick ko. Kinuha niya, inilagay niya sa panibagong lalagyan. Chocolate bar, all-purpose cream, hinalo-halo mga tambayers hanggang malusaw. Tapos, inilagay niya sa ice molder mga tambayers. Okay? Tapos, itlog. Aba, asukal na lumabas sa itlog. Tapos, giniling-giling niya mga tambayers yung itlog at saka yung asukal. Okay? Gumamit ng strainer mga tambayers. Naglagay ng powder vanilla. Hinalo-halo mga tambayers. Tapos, ayun na yung molder niya. Wala rin nangyari. Tapos, yung kaninang nilusaw niyang stick mga tambayers, nilagay niya na. Tapos, naglagay ulit siya ng powder mga tambayers. Lagay niya sa baking pan, steamer mga tambayers. Tapos, chocolate sa molder mga tambayers. Uh, condense, sinalo niya. Naglagay rin siya ng ice cream mga tambayers. Apakaliit na lagyan. Tapos, sugar powder. Meron naman palang mixing bowl. Pwede naman palang gumamit. Tapos, naluto na yung cake mga tambayers. Okay. Kinat niya yung cake mga tambayers. Tapos, may container. Naglagay siya ng ice cream cone. Tapos, yung chocolate mixture mga tambayers, nilagay niya. Pati yung cake. Tapos, nag-spread siya ng icing. Tapos, cake uli. Then, chocolate. Okay mga tambayers. Ang bilis ah. Tapos, panibago mga tambayers na naman na dessert. Gumamit siya ng straw mga tambayers, tsaka gulaman mga tambayers. After nyan, tinaktak niya. Tapos, itlog, nilagay niya sa gitna ng kawali. Tapos, all-purpose, pinaikot-ikot niya, ginawa niyang bulaklak. Pinukpok yung itlog mga tambayers. Naglagay na naman siya ng food color na berde mga katambayers. Apakahilig niya sa kulay berde mga katambayers. Tapos, yellow. Nilagay niya. Tapos, yung malaking budo na naman, ayun naman gamit na naman. Asukal. Tapos, tubig mga tambayers. Tapos, pwede naman gumamit ng tubig. Bakit may yelo pa? Okay. Kinuha yung yelo. Tapos, hinalo-halo mga tambayers. Pagkatapos halu-haluin, inilagay niya sa molder. Okay, yung yelo, pinitpit niya mga tambayers. Tapos, inilagay sa kaldero nilusa mga tambayers. Anong trip nito? Inilagay sa ice molder naman. <laughs> Tapos, okay, may molder. Nilagyan ng asukal gamit ang malaking imbudo na naman. Wala ring nangyari sa molder. Hindi nag-mold. Tapos, nilagay niya sa kaldero yung asukal, panghalo. Ang galing ng panghalo, ah, may design. Tapos, ayan yung nilusaw niyang yellow mga tambayers. Ay, nako po, ang kusinera namin. <laughs> Tapos, tinusok-tusok ng toothpick. Okay, ibinuhos yung kanyang ginawang syrup ba yun o ano? Tapos, ayan na yung straw na may gelatin mga tambayers. Okay. Ah, naging gummy worm. Okay.
Tapos, nilagyan ng yelo yung ah, baso. Aba, collagen ang nilagay. Okay. Ah, doon pala yun. Kaya pala. Nice one. Magaling. Madiskarteng kusinera. Ang galing ah. Ano kaya ang lasa niyan? Okay.